Sa atin, pares lang. one hundred. Pares overload. Kasi yung lahat ng ano, lahat ng pares ito. Lahat ng ano.
Hindi, hindi mo siya naiintindihan.
Asawa niya lang nagbayad. Tayo mabibigyan.
Grabe pa rin yung pila.
Lahat po na nagbayad ng pares overload, dito lang tayo ha. Nandito tayo ngayon. Kasi lahat po ng lagayan, hindi na, lahat po ng
Nanay, umiinit na ulo. Ayan.
Okay,
Uminit ulo na nanay na nalilito si nanay sa sobrang dami ng tao. Nalilito siya kung sino nagbayad ng pares. Pwede kayo bumalik ng kanin doon ha. Sabaw, kung gusto nyo.
Pagbayad natin ng ticket, pares na rin.
Wala na yung tag.
Tayo magbayad agad
Ha?
Wala na yung tag.
para lumabas tayo, hindi na tayo bibigyan ulit.
Yung tag? Hindi, ito. Ibig sabihin, pag may ganito ka na, naka-under rice ka na.
Kukunin natin, huwag natin
Bira naman dyan din naka-under rice eh.
huwag po natin sa labas para tayo mabigyan. Tapos huwag natin pupunitin para yung soft drink natin, pag punit yan, hindi tayo bibigyan. Para maliwanag po tayo lahat. Sige po. Wala po sa atin, sir. Lahat ng item natin, sir, huwag natin punitin ha, para yung soft drink natin, bigyan tayo. Kasi pag punit yan, wala tayong
Wow. Ayan, take out oh, doon. Ayan, take out yan. Take out. Take out, boss. Take out. Sarap. Yan, ito yung take out. Yan, kung nabitin ka sa Pares Overload ni Diwata, pwede ka pa mag-take out. So dito. So, bago ka lumabas dito, so andito yung take out nila. Yan, so ito yung ginagawang bubong. Ayan, para sa tagulan. Alright. Dami pa rin tao. Grabe oh. So sino nagsasabi wala nang tao dito kay Diwata? Wala nang kumakain. Napakarami pa rin, guys. Ayan.
Yun nga lang, wala si Diwata ngayon. Nasa kanyang pangalawang branch. Ayan yung opisina ni Diwata. Uh, init. Ah, dami pa rin nadating.